Nandito na nga pala ako sa bayan, guys. Magbabayad ako ng kuryente. At baka maputulan kami ng kuryente eh. Nandito na ako sa bayaran, guys. Buti na lang wala masyadong ano, wala masyadong nagbabayad. Ayan guys, tapos na ako magbayad ng kuryente. 888 ang binayaran ko. Isang buwan lang, bali dalawang buwan kasi ito, guys. Isang buwan lang binayaran ko. Ayan. Ayan yung binayaran ko, guys, oh. Ayan guys, mamimili muna ako, guys. Bibili lang ako ng yema at saka ano, dalawang klaseng candy lang.
Yan yung belt. Sa belt, sa belt.
Ayan guys, nakabili na ako ng yema at saka ano, pastillas. Bibili pa ako ng Big Boy, guys. May naghahanap kasi ng Big Boy sa tindahan namin. Kaya bibili ako isang balot lang.
Kamera yung
Ate, magkano Big Boy?
Ayan na, tingnan mo muna kay ate. Ka talaga, binitawan ka ah. Diyan po ate sa gitna. Tingnan mo to. Wala. Ayan po. Saan po? Ito na, bayad na sa ano. Ito po, bayad po dyan.
Bibili muna ako ng ano, guys. Bibili muna ako ng suman. Pag napunta talaga ako dito sa bayan, guys, nabili talaga ako ng suman. Paborito ko kasi yung suman. Yung suman na may ano, yung may gata at saka ube, may ube na flavor. Ko alam kung anong tawag nun. Pag napunta talaga ako ng bayan, guys, talagang nabili ako nun. Parang wala ata. Ate, wala yung suman na may ube? Ay, wala nga, guys. Teka, maghahanap na. Bibili na lang pala ako ng hotdog, guys. Ate, magkano tender?
200.
Yung jumbo? Teka, makikibaba muna to. Ay. Bibili na lang ako ng hotdog na ano, guys. Hotdog na tender. Wala na kasi akong hotdog. Jumbo yan, ate. Jumbo. Sige po, dito na lang po. <laughs> Ang hirap mag ano. Maraming bit-bit.
Ang dami kong bitbitin guys, oh. Dapat pala nagdala ako ng ano, eco bag.
Ay, magkano bigay mo?
1,000 po. Pauwi na ako guys. Ito lang nabili ko guys, oh. Hotdog at saka big boy at saka dalawang yema at saka pastillas. Mamaya na lang ako magpabili uli sa ano guys, sa anak kong bunso kasi may lakad daw siya mamaya. Kaya mamaya na ako magpabili sa mga ibang bilihin pa. Pumunta lang kasi ako ng bayan guys para magbayad ng kuryente. Ayan guys, sasakay na ako ng tricycle guys. Ayan guys, pasakay na ako guys.
Ayan guys, magre-repack na pala ako ngayon ng ano, Joy na binili ko kanina. Hindi ko lang nakuhanan ng video guys yung pagbili ko ng Joy kasi ang dami ko ng bitbit kanina. Kaya hindi ko na magawang mag-video. Bumili ako ng isa nito guys, oh. 50 ang isa nito guys. Ngayon ire-repack ko siya dito guys sa ano, recycle na bote lang. Kasi yung binibili namin mantika guys, yung Claro. Ayan oh. Yan, Claro. Ngayon, hindi ko siya tinatapon para pag nag-repack ako ng Joy, dito ko isasalin. Diba guys, pati bote hindi nasasayang. Ayan, apat na ganito guys, ang benta ko nitong isa, 15. E, diba 50 ang bili ko dito, may tubo akong 10. Kasi 15 isa eh. Eh, apat na ganito lang ang nalalagyan ko. Ayan. Re-repack muna ako guys. May alaga akong apo ngayon guys. Yung alaga ng bunso kong anak. Ako ang nag-alaga ngayon guys kasi gawa ng may ano siya sa school ngayon. May gagawin daw siya sa school ngayon guys. Napasok pa kasi yun. Napasok pa. Naglalaro lang naman tong alaga ko guys. Kaya nagre-repack muna ako habang naglalaro siya. Malaking bagay na rin yung tubo, 10 piso guys. Tapos may natitira pa siya konti guys. Pang-amin na lang. Nakalibre pa ako ng panggamit namin. Lahat na yung diskarte guys, pinasok ko na guys. Para kumita lang kahit pa 10 piso. Malaking tulong kasi sa akin tong mga ano guys, mga tubo. Kasi kahit paano guys, pag inipon mo yung pasampu-sampung tubo guys, makakabili ka na kung ano yung gusto mo. Ito lang guys. Ano, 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 ano? <laughs> Nadapa na kasi tong alaga namin guys. Kaya pag ang mata mo wala sa kanya, naku, nakakatakot guys.
Nadapa na kasi mag-isa. Kaya na niyang magdapa. 4 na ano lang to guys, 4 na buwan. Ng 23. 4 na buwan siya. Ayan guys, oh. Tingnan mo yung natira guys, oh. Oh, madami-dami din. Nabawasan na to ng konti ng anak ko kanina kasi naghugas siya ng pinggan. Ayan guys, oh, nakalibre na kami ng pang-amin. Diba? Tumubo na ako 10 piso pero may natira pang, may napakinabangan pa kaming konti. Ayan. Parang isang ganito pa ata yan siya guys. Pag isinalin mo, isang ganito pa. Diba? Malaking bagay na rin yung may natirang ganito tapos may tubo pa akong 10 piso. Pasensya na kayo guys, madilim. Ano yon? Ha? Ah, 7 le. 7. Ah. <coughs> Saglit lang le ha. Itatabi ko lang tong aking alaga le. Saglit lang guys, may nabili guys. Ayan guys. Ayan na yung naripak ko guys. Oh. Ang cute niya tingnan guys. Gawa ng lagayan. Lagayan ng klarong mantika. Ayan. Ganyan kasi klaro kasi gamit ng mantika guys. Hindi ko siya tinatapon kasi lagayan ko siya ng iriripak ko na joy. Ayan, ito, natira pang amin. Ayan. Hello guys, mag-unboxing ako ng parcel na dumating guys. Ano to guys, umorder kami ng tsinelas sa Shopee. Tig-isa kami ng anak ko. Papakita ko sa inyo guys. Umorder kami ng tsinelas ng anak ko guys. Tig-isa kami. Hindi ko alam kung magkano to guys kasi siya ang umorder nito guys eh. Yung ganitong tsinelas guys eh. Pwedeng panlakad, pwedeng pambahay. Panglakad, wala pang 100 ng isa nito guys. Pero kami, pinanglalakad muna namin to guys bago namin gawin pambahay. Ayan guys, oh.
Yan guys. Ito yung akin guys. Yan. Ito yung akin. Wala pa 100 to guys. Parang 80 ata mahigit ang isa nito. O 70 mahigit. Yung anak ko kasi umorder nito guys. Nagbablog ako guys habang may alaga. Mabait naman tong alaga namin guys. Apo ko to. Kasi nga may upa to guys. 100 isang araw. Tapos ako naman guys, 100 din isang araw. Yung isa kong apo naman guys sa anak kong lalaki. Itong nandito ngayon guys, sa anak kong panganay to. Katika, tika, tika! Ikaw talaga! Sige kayo hindi nakahinga dyan. Lagi na lang ginagalaw niyan. Ah. Ano? Tig-isa kami ng alaga guys ng anak ko. Ng anak kong bunso. Pag wala siyang pasok. Kasi sayang din yung 100. Kaya nagtsatsaga siyang alagaan yung pamangkin niya. 100 isang araw. Ang pasok niya kasi guys, ano, sa isang linggo, 3 beses lang. Tapos, ang pasok niya, Martes, Miyerkules, at saka Huwebes. Eh, isang linggo siya ngayon walang pasok. May pinuntahan lang siya ngayon guys. Kaya, ako muna nag-alaga ng alaga niya. Tapos, inutusan ko na rin siyang mamili pag uwi niya. Nauutusan ko yung mamili guys ng para sa tindahan ko. Ito yung kanya guys. Oh. Ay! Ikaw talaga! Ikaw talaga! Ito yung kanya guys. Oh. Pareho kaming puti. Pero ito yung drawing ng kanya. SpongeBob. Yan. Ito yung kanya. Ang hirap mag ano guys, mag-vlog na may alaga. Ito yung akin. Yan. Alam niyo ba guys, sa bayan ito, nagtanong kami nito kahapon. Kasi nagpunta kami kahapon ng bayan. Ano, 250. Sabi niya 250. Kaya ang sabi ko sa anak ko, mag-order ka na lang sa Shopee, baka mas mura doon. 250 sa bayan to guys. Oh. Oh, eh ito, 100 mahigit lang to guys, dalawa na. Yan, dalawa na, tig-isa na kami. Ito yung pinaghirapan namin maghapon guys, yung binili namin dito guys. Ito na yung pinaghirapan namin maghapon sa pag-aalaga. O, diba guys, malaking bagay din yung pag-aalaga ka. Kahit 100 lang, eh, nakakabili kami ng kahit ano guys. Eh.
Ayan. Malaking tulong na yung 100 isang araw guys. Nakakaipon na. Marami ng ipon yun guys. Tapos yung naipon niya guys, binili niya ng cellphone na iPhone pero second hand lang. Pero okay naman yung cellphone guys, gawa ng 9 months pa lang nagamit ng tao, tapos maingat pa sa gamit. Kaya maswerte kami sa pagbili namin ng iPhone niyang ano, nabili niyang cellphone na iPhone. Maswerte namin kasi maingat yung nagamit. Nabili niya ata ng 19,000. Pero 15 pa lang naibigay niya guys. Utang daw yung 4,000. Hulog-hulugan na lang niya. Di ba napakaswerte na niya guys. Ang ganda pa ng cellphone. Kaya ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Gawa ng alaga ko guys. Nag-uungot na. Nag-uungot na guys. Hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.